Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, pag-uusapan naman natin yung question ng isang kababayan natin na ang tanong niya kasi is kung stable daw ba yung mga trabaho dito sa Poland. So eto guys, yung i-share ko sa inyo is based lang sa experience ko nung OFW ako at nung dumating ako dito sa Poland. Honestly guys, nung dumating ako dito sa Poland is under agency tayo, which is yun naman yung majority ng mga migrant dito sa Poland, puro under agency. So, nung dumating ako dito, yung una kong agency na nadatnan dito, which is hindi naman yun talaga yung agency ko sa working permit ko. Kumbaga, sa iba ako dinala na agency na nag-process sa akin. So, nung time na yun na nagtrabaho ako doon sa agency, sa unang agency na pinasukan ko dito sa Poland, dumating ako, napaka-worst ng agency na yon kasi nga, delay na delay ang sahod ng agency. So, siguro nakapagtrabaho lang ako doon ng 2 months sa kanila. Ang naging experience ko sa kanila is, ang mga nadatnan ko doon yung mga kababayan natin na kapwa natin mga Pinoy, tapos yung ibang lahi gaya ng Indonesian. Alam nyo ba guys, although mas matagal sila sa akin or alam naman nila yung kalakaran dito sa Poland, at dumating nga sa point na hindi kami halos pinasahod sa tamang oras ng agency. So, ang nangyari, yung mga kapwa nating Pinoy na which is isang grupo sila, halos lahat sila halos naubusan na ng budget. Tapos ang isa na lang yung pinagkukuhanan nila sa expenses nila, isang tao na lang. So nakakaawa kapag ganun. Tapos naman ang senaryo naman ng mga Indonesian, yun ang pinaka-worst. Wala na sila halos makain. Nagtitiis na lang sila sa itlog-itlog. Alam nyo ba yun guys? Sobrang naawa ako sa mga Indonesian na yun. Kaya kahit nung bago ako, hindi ako nagdalawang iisip na tumulong sa kanila. Kasi nga, syempre ako kumakain ako ng maayos, tas nakikita ko sila na problema sila. Hindi ko na inisip yung kailangan kong magtipid kasi nga bago ako, hindi ko na inisip yun. Although ayaw nilang tumanggap ng tulong sa akin kasi nga syempre siguro nahihiya din sila. So, ang ginawa ko nilang sistema dun sa mga kapwa natin mga Pilipino is nagbibigay na lang din ako ng pang-ulam. Ganun ang ginagawa ko. Tapos doon naman sa Indonesian, kasi nga syempre alam naman natin mga Pinoy, syempre mahihiya din yan na tumanggap. Tapos naman doon sa mga Indonesian, ang ginawa ko naman doon, although walang-wala na talaga sila, kasi nga Yung mga Indonesian, pumapasok sila na hindi kumakain whole day, nakakaawa. Hindi naman nila yun fasting. As in talagang wala lang silang panggastos. So nakakaawa talaga. So ang ginawa kong help sa kanila, although ayaw nilang tumanggap ng tulong from me, ang ginawa ko, nagsabi na lang ako sa kanila na samahan niyo ako mag-grocery. Yun na lang yung ano ko, yung ginawa kong solusyon, which is hindi naman yun talaga yung totoong gagawin namin na magpapasama lang ako sa kanila. Ang ginawa ko guys, nung nag-grocery kami, binili ko yung pagkain na kinakain nila, which is usually chicken, itlog, tapos drinks, rice, yan, tsaka mga biscuit. Kasi nga, mga Muslim naman ang Indonesian, kaya hindi sila pwede sa mga pork. Kaya halos ang binili ko lang din nun is mga chicken, yan. So, hindi nila alam, yung pinamimili ko is para sa kanila. Ibinigay ko na lang yun nung natapos na kaming mamili. At sila rin naman yung tumulong sa akin magbitbit kasi naglakad lang din kami. Tapos, nung time na yon, ibinigay ko yung pinamili ko nung pagdating namin sa accommodation, which is hiya naman sila kasi ayaw talaga nilang tumanggap. Pero ako na lang talaga yung nag-insist sa kanila na tanggapin nila kasi nga wala na silang kakainin talaga. So, nakakaawa. Hindi ko talaga matitiis yung mga ganong klaseng tao. Although kasi ang ganda rin ng pakikisama nila sa akin. So, kaya hindi ako dadalawang isip na tumulong talaga sa kanila. Tapos, napag-grocery ko sila ng 1 week supply nila. So, okay na yon. So, in-expect namin the next week isasahod na talaga kami. Pero, sad to say, hindi rin naman kami pinasahod ng agency. So, ayan, problemado na naman yung mga Indonesian. Yung mga Pilipino na kapwa natin, nakakasurvive-survive pa kasi may isa pang financer. Pero yung talagang mga Indonesian as in walang-wala na. So, ang ginawa ko na namang solusyon sa kanila is, nagpasama ulit ako sa grocery sa kanila. Pero sila na yung pinapili ko kung ano yung gusto nilang bilhin. Pero syempre, hindi naman sila bumili ng marami. Yung tama lang din. Kasi nga nahihiya din talaga sila. So sila na yung pinapili ko. Ang binili lang din naman halos same. Yung manok, yung itlog, tapos drinks at saka biscuit. Ganun lang din naman lang din yung binili nila. Tapos after nun, syempre, naglaan na rin ako ng 1 week na supply nila para just in case madili na naman yung sahod, meron silang kakainin. Kasi meron nga dong Indonesian, alam nyo ba guys, pumapasok siya, hinang-hina na siya, kaya naaawa na rin ako. So, nung time na pinamili ko nga sila, thank you sila ng thank you sa akin. So, okay lang naman yun sa akin. Wala nang problema yun sa akin kasi pagkain lang yun. Tapos, nung nakasahod, alam nyo ba guys, Kung ano yung binigay nila sa akin, which is hindi ko naman tinatanggap talaga yung bigay nila sa akin kasi nga ayoko rin naman kasi hindi rin naman ako palakain. Ang ginawa nilang solusyon, binigay nila sa ka-roommate ko, nilagay dun sa bed ko, which is chocolate, biscuit, kung ano-ano, halo-halo. So, nag-thank you lang din naman sila. So, anyway guys, yung tungkol sa stabilization ng trabaho dito, sa experience ko, hindi siya stable. Gaya natin na, at yung ibang kababayan ko na under agency, mararanasan at mararanasan ng iba na yung bigla ka na lang ipupull out ng agency sa isang factory kasi nga wala na daw order, wala na daw gawa, ganyan. Ako 3 beses ko naranasan yun eh, pero magkakaibang agency yun. So, kung kayo maka-experience ng ganun at nandito kayo sa Poland, much better is mag-save kayo ng budget para in case of emergency. Kasi dito guys, hindi lahat ng Pilipino is tutulong talaga. Bihira yung mga Pilipinong tumutulong ng kusa. Kaya kapag dumating kayo dito, much better may sarili kayong pera just in case na mawalan man kayo ng trabaho, meron kayong budget. Kasi may mga agency na kapag pinull out kayo, may time na itetengga muna kayo sa accommodation nyo. Tapos maghihintay kayo ng go signal kung saan man kayo ililipat. Depende pa yan sa agency. Kasi ang mga agency dito, yung iba na hawak is food processing, yung iba kasi is seasonal, especially yung may mga fruits, frozen fruits, frozen vegetable. May time na ganun, may seasonal. Pero hindi sila lahat. Pero sa experience ko, ganun. So, pag pinull out ka at merong paglilipatan sa'yo agad, swerte mo na yun. Pero kung wala, yun ang nga kapag ganun ang sistema. Kasi may mga kababayan din tayong ganun nakaka-experience kasi may mga nagme-message din sa akin ng ganun ang sitwasyon na itinengga lang din sila sa accommodation. Kasi naiintindihan ko sila kasi naranasan ko yun. Kasi nga guys, hindi nyo malalaman kung maganda ba or pangit ang Poland kung hindi nyo mararanasan yung mga ganong senaryo. Kayo na yung magbabalance kung okay ba sa inyo o hindi, na pwede kayong mawala ng trabaho or matengga kayo kahit papaano, yung ganon. Kasi yung iba sa atin, syempre may mga responsibilidad yan sa Pilipinas. Nagpapadala yan monthly. So, pag ganong nawawala ng trabaho, mahirap yun. Kaya, ang suggest ko sa inyo kapag nangyari yun sa inyo na Maglaan kayo ng budget, but at any case at gusto nyo lumipat sa iba, mayroon kayong budget na magagamit. Ganun ang sistema dito. Actually guys, swerte na lang din talaga yung mga kababayan natin na nasa direct hire. Kasi sila talagang masasabi kong stable ang trabaho nila kasi nga continuous. Unlike sa agency na kapag nawalan ka ng trabaho sa isang factory, ililipat ka na naman sa ibang factory ng agency. Maswerte ka na lang talaga kung dire-diretso yung trabaho mo, eh paano kung natenga ka? Yun lang mahirap. So, kapag kayo dumating dito sa Poland, paghandaan nyo yung mga ganyang senaryo. Baka dumating din yung time na mangyari din sa inyo yun. Hindi ko naman sinasabi na sana mangyari, syempre. Pero kasi ako tatlong beses ko <laughs> naranasan yun. So, ayun lang guys. Sana nasagot ko yung tanong ni Kabayan. Thank you for watching. Bye. God bless us all po.